Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Ito, suki natin yung mga suki natin dito. Ayan, sa kabila. Marami tayong suki dyan. <laughs> Ayan, mga kadyang, good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Sa kabilang gitna ng subdivision. Ayan. Ikutan natin yung mga suki natin dyan. Sa suki naman natin dyan yung mga suki natin at marami na silang kalakal dyan. Ayan. Let's go. Ito, mga suki natin, nandun pa sa dulo. Ayan, marami pang kalakal doon sa dulo. Muna. Kailangan muna natin ito. Maraming bote. Ha?
Ipis, pumasok.
Baka pumasok ipis?
Ipis, pumasok.
<laughs> Sa bahay talaga papasok yun. <laughs> Ayan. Ito, mga plastic. Mga plastic. Mga plastic, plastic.
Eh! Eh! Kalakal ka?
Sari-sari, yan. Mga ano pa, electric fan, yan.
Kalakal ka?
Mga ano pa, takore.
Lagay dyan, te.
Ayan, dito tayo, sa mga suki natin sa dulo. Papa-construction ka pala.
65.
Ayan. Ayan, daming bote. Ito, daming bote. Bote.
Magkano yan?
Hmm? Ito pa, usama mo pa to. Plastic pa to. Oh, 1.1. Ayan, may 1.1 ka. Ayan, daming bote. Ito yung suki natin. Papa-construction. Ayan. Ayan, mga upuan, mga bike. Itong bike, kasama na yung bike?
Oo.
Kasama na yan.
Mga bike, bakal, yero. Gagawa ang suki natin. Gagawa ng bahay. Ayan. Si Haring Araw, oh. Ang ganda ng araw ngayon. Walang ano, harang yung ulap. <laughs> Malinaw yung kalangitan. Ayan, blue na blue. Ayan, dami kaagad tayong kalakal, mga kadyang. Ayan, oh. Sa mga suki natin, yan, mga yero, mga scrap na yero, ayan, mga bike, galon. Ito, nakakuha tayong galon. Ayan, tatlong galon. Ayan. Ito, dami natin buti. Ayan, dito pa lang yan, mga kadyang, sa isang street. Ayan, daming buti. Mga plastic. Bakal. Ayan. Mga kadyang, meron pa tayong babalikan doon, mga bakal. Ayan, gusto nyo bang gabi? Gulay na gabi. Ayan, ang ganda, mga kadyang. Gulay na gabi. Sarap gulay, no? Ang ganda ng gabi. Ayan, mga kadyang, oh. Si Idol tayo, mahilig dito sa gulay na gabi. Ayan, Idol tayo. Hingi na tayo dito. Hingi na tayo ng gulay na gabi, oh. Talbos. Ay, maraming talbos. Ito, may mga talbos. Oh, may mga kuyukot. Ganda ng gabi, oh. Taba. Ito, papaya. Ah, gusto ka ng papaya? Ito, meron. Oh. <laughs> Ayan, ang dami mo. Bilog na papaya, oh. Ayan. Maggulay tayo ng papaya, oh. Bilog ang bunga. <laughs> Ayan, mga tropa. Tayo kunin natin yung ano, yung tawag dito, yung bakal natin. Ha? Ay.
Ganda.
Yung mga bakal. Ayan natin yung mga, ayan, mga bakal saka mga upuan. Sira. Ito tayo dun sa kabilang street tayo. Kaya hindi natin naikutan. Ito, so, solid suki natin si Bossing. Nagagawa ng bahay niya. <laughs> Ikaw, Bossing, ikaw, Bossing. Yan, yan. Panood sa YouTube. Ayan. Yan. Kaya lang, ay maghakot tayo. Doon tayo sa kabilang street.
Ayan mga kadyang, puntahan natin yung mga suki natin dito. Sa dulo doon, marami tayo suki dyan. Sa baba ng ilog. Nandun sa kabilang ilog, natapos na tayo doon kahapon. Ayan, dito naman tayo sa kabilang street. Ayan, dito, papunta rin doon. Marami tayo dyan. Ayan, samahan niyo ako. Ikutin na naman natin yung mga suki natin dito. At namimiss na tayo. <laughs> Namimiss. Yan. Namimiss na ha. <laughs> Ayan to. Ayan mga panahon natin. Mga kajunk. Yan. Panahon natin, makulimlim. Yan, may mga ano, mga ibon. Oh. Edward. Ayan, mga kulimlim. Parang nagbabadyang umulan. Kanina may araw, ngayon kulimlim. Pabor sa atin yan para hindi mainit. Diba? Diba pabor sa atin? <laughs> Hindi mainit. <laughs> Yan, mga ano natin. Oh, ganda. Labong. Ito pa, isa. Bike. Bike, bike, bike. Ay, may tubig. <laughs> Tubig. May tubig pala. Tubig oh. Wala, itim na itim pa naman tubig.
Sama na sila lang yan.
<laughs> Bawasan lang natin ng ano. Bawasan ko lang ng ano.
Sige.
Ito.
Oo.
Sige, kalahati lang bawas ko ha.
Sige lang.
O yan, 6.4. Yan, may bike. Nabinenta si Busing. Bike ng pambata. Ito pa, may electric fan. Ayan, ito, may mga bote pa. Ayan. Ito pa, electric fan pa. Ito pa, electric fan pa, mga kadyang. Timbangin natin. Timbang tayo. Tapos Busing, yan, so okay natin. Tayo sa kabilang street pagkatapos dito. Marami rin tayong suki doon. Yan, let's go. Hoy, si Haring Araw. Ayan, lumalabas na. Oh.
Ito kaya, namimili ka ba ng ganyan?
Ayan.
Oh.
Ha?
Ano to eh? Computer to eh.
Computer?
Yung mga CCTV.
Ano ba yan?
Wala ba? Nabibili ba yan?
Ayan. Ay, hindi ito nakukuha. Sa mga telepono, hindi yan. Ito pwede. Play, parang ano. Player. Ito pwede. Tapalodo.
Ito.
Ito, tapalodo din. Tapalodo.
Mga to, hindi ito.
Ha?
Ito, mga ano ito. Yan.
Yung mga telepono, hindi na nakuha ito.
Ayan, ito pwede. Ito tapalodo rin to.
Ano, 1.5.
Yan, meron pa.
Ito.
Yan, ano yan?
Ano to?
Ano yan? Ano ito? Hindi ko maintindihan. Walang pangalan.
Ito.
Ay, DVD play, DVD play, ano? DVD, ano siya? Hindi na, hindi yan.
Wala.
Wala to, wala na ito. Saan ito? Ito, tapalodo, pwede tapalodo. Wala. Ano, basura na ito. Oh, okay. Wala na.
Bawasan ng
Wala na.
Wala na, basura na yun. Basura. Ito lang, tapalodo.
Ito na lang.
Oo, sige. Oh, si madam, suki natin. May kalakal. Wow, ang ganda naman ng sound. Milda Poppin. Uy, hindi ito nakukuha ng mga ano, spring. Itabi, ito, itabi mo na lang ito. Di ba, inano ko na ito, hindi ko na sinama nung nakaraan. Ayan, hindi na yan nakakuha. Kasi ano yan, parang asiro. Ayan, mga bakal na yan, kabilya. Ayan. Tara, tara.
Ito.
Yan, nakuha yung tapalodo yan. Lagay mo. Punta tayo dyan mga kami sa dulo. May mga suki tayo dyan. Ayan. Ayan. Ayan, kuha pa ni madam yung kalakal sa loob. Yung si Buboy. Ayan, madam, mga plastic. Bote, ito may electric fan siya. Pupunta tayo dun. Baba tayo dyan sa suki natin kay nanay. Baka mayroon siya kalakal dyan. Para makuha yung kalakal niya. Guardia, oh, mga kadyang ko. Hindi tayo mo. Talagang ginardiyahan tayo. Di, antayin ko lang si nanay. Antayin ko lang dito si nanay. Nandun na sa labas, oh. Ayan. <laughs> Ayan, oh, ang tatlo. Oh, tatlong gwardiya, oh. Oh, oh, nakabantay na sa gate, oh. <laughs> Mga kadyang ko. Oh. <laughs> Hindi tayo makapasok. Paano ba yan tayo? Hindi tayo makapasok dito. Tatlong gwardiya. Oh, nako, tayo tayo dyan. <laughs> Wala. Bababa tayo dun sa suki natin kay nanay. Tatlong gwardiya. Ayan. Oh. Tayo kay nanay kasi papasok tayo dun. Meron na siyang ano to, kalakal. Maraming gwardiya si nanay. Tatlo-tatlo. Ayan. Umalis na. Nahiya, umalis. <laughs> Nahiya.
Ayan, lakas ng ilog mga kadyang. Ayan, nasa ilog tayo mga kadyang. Ayan. So, oh, nakita nyo ba yan mga kadyang ko? Ilog nyo. Ayan, ang lakas ng ano, agos. Nakaano na pala ito, nakazoom na. Hindi na maabot. Ayan sa baba. Oh. Ayan, ang lakas ng agos. Oh. Daming punong ano dito, punong kahoy. Puro mga prutas. Ito, mga santol. Ayan, santol. Ayan, mga avocado. Daming tanim dito si nanay. Sipag ni nanay magtanim ng mga prutas, puro prutas eh. Mga mangga, kayumito. Kilala nyo ba yun? Kayumito, yan to. Meron dito ano, kamansi. Sarap nitong gulayin, kamansi. Yan. Ayan, kamansi. Oh. Iwan ko kung may bunga. Wala akong nakitang bunga. Sarap yung gulayin, kamansi. Paborito ko yan. Ayan, kaymito. Masarap din yung kaymito. Pag hinog na hinog kaymito, sarap din yan. Ayan. Ayan, kaymito. Mangga. Indian mango ata to. Pico. Ayan. Dami. Dami puro prutas. Ayan, may ano dito, papaya. Ayan. Papaya, malunggay. Ayan. Moringa. Favorite, moringa. Uy, mga ibon. Ayan, mga kalapati. Oh. Mga kalapati. Ayan, mga ulap natin, ang kaulapan. Yan o, yan, kalapati, mga kadyang. Ang dami, oh. Kita niyo ba yun, mga kadyang? Ano? Umiikot siya, umiikot yung kalapati. Yan o, yan o. Yan o, ang ganda oh. Oh, ang bilis lang. Yan o, yan o. Oh, umiikot. <laughs> Nagpapakita sa atin. <clears throat> Nagpapa-vlog. Yan, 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 mga kadyang. Oh, yan o. Oh, dami oh. <laughs> Papa-vlog siya. Yan, mga kadyang, antayin natin si nanay. Yan. Standby lang tayo dito kasi nantay natin. Naghatid ng guyabano. Hinog na guyabano. Yan, dami dito si nanay, guyabano din. Sarap. Ayan. Ayun, ang kalapati. Oh. Yo! Yo! <laughs> Daming kalapati. Nakakatuwa yung kalapati pag marami kasi ano, grupo-grupo sila. Ayan oh. Ayan oh, grupo-grupo. Oh, ayan. <laughs> Ayan, oh, ito may manok. May manok mga kadyang ko. Panabong. Oh, wow, wow. <laughs> Umiikot-ikot yung ano, kalapate. <laughs> Yeah, wow, wow. Oh.
Tutulaok! Ayan, mga panabong mga kadyang. Ayan, kalapati. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, ang dami. Oh. <laughs> Ayan, si nanay, wala pa. Sana kaya? Hindi pa bumabalik. Mainit na kasi mga kadyang. Ayan, mainit na naman tayo. Sobrang init na naman. Ayan. Hirapan na naman tayo nito pag kasi sobrang init. Ayan, may mga kalapati. Miming, miming. Mga luya. Mga tanim ni madam, mga luya. Luya. Luyang puti ata ito. Luyang puti. Tanim ni madam. Luyang puti. Oh. Ito mga ano, hindi ko alam itong halaman to. Mga parang anong gabi-gabi. Gabi-gabi. Hindi umaumaga. Gabi-gabi. <laughs> Ay. Ay, kalamansi. Ano, pruning na kalamansi. Padaanin mo ako, Dogi. Ayun, ang cute oh. Parang lubo ang mukha. Ayun, parang lubo ang mukha. Ano, dadaan ako, Dogi. Hintay ko lang si nanay, oh, Dogi. Dadaan ako. Ayaw mo ako padaanin? Ah, Dogi. Ang ganda ng balahibo niya. Pinong-pinong balahibo. Ganda. Kadyang, paalis na tayo. Wala si nanay. Nantay sana natin si nanay kung may kukunin pa tayong kalakal sa kanya. Kaso wala siya. Umalis. Eh, ang tagal bumalik. Pero ayun, marami na tayo nakuha kalakal. Marami na tayo mapuno. Ayun tayo, papunta tayo doon sa kabilang street para makuha natin yung mga kalakal doon. May mga suki pa tayo doon sa kabilang street. Ayan. Ayan, let's go mga kadyang. At mainit na. Ay, abot na tayo ng ano, matutumatos na tayo. <laughs> Matusta tayo sa init. Ayan, let's go na, let's go. Plastic, plastic. Oh, mama daw, ma. <laughs> Oh, bakal, pwede. Oh, bakal. Dito tayo, ang ganda dito. Ang daming punong kahoy. Oh, si Boboy. Oh. Ang daming punong kahoy.
Nakaraan, dami namin kalakal eh.
Ha? Sige.
Ayan. Pito, pito to, pitong bote. Ayan mga kadyang, ang dami itong punong kahoy yan, yung mga papaya. Oh. Yung papaya. Ha? Oo, oh, nabibili, nabibenta. Ayan yung mga mangga. Oh. Mangga, mangga. Ayan, may kamansi din to ito. Kamansi. Oh. Ayan, kaya ito. Baklasin niya.
Wala to?
Hindi, baklasin niya. Ayun na, patingan. Baklasin. Wala ang bakal. Ito lang makukuha niya. Gitna. Baklasin. Baklasin.
Baklasin?
Sige, bawasin na lang natin. Wala, baklasin din yan. Baklasin. Kaya, bawasin natin. Bawasin na lang natin, ha? Sige, sige. Baklasin.
Okay pa to eh.
Oo nga, pero hindi nakukuha nga yan. Ano ba? Ah, sira? Sira yan?
Hindi.
Bert!
Hmm?
Wala lang padlak.
Saan gawa?
Ah, wala na rin. Wala na rin. Hindi na, madam. Ito lang, madam. May mga kalakal. Hindi na kukuha kasi sa motor.
Kaya lang mag-isa.
Ito, dito. Ayan. Pintura, wala na mga laman yan, madam. Kasi pag may laman yan, reject.
Wala.
Hindi ko kuha. Wala. Mga ano na talaga. Wala. Ubos na. Ubos na. Sige, sige. Itong timba, hindi kasama ito? Sige, sige, sige. Ito daming lata, oh. Mga plastic. Ayan mga kanya, kaya mga nakuha kalakal natin dito. Ayan, mga upuan. 10:45. Ayan. Ito pa, karton. Ayan po, mga plastic mga kadyang, mga sari-sari, mga lata. Ayan. Ha? Ayan, doon sa looban, di pa tayo nakakapunta dyan. Ewan ko, meron tayo makuhang kalakal dyan. Ayan mga kadyang, buhatin muna natin to. Ayan, let's go. <laughs> Mainit na. May kalan si Busing. Nagana pa raw ito, pero yung isa barado.
Nagana yan.
Repair pa. <laughs> Sige.
Ano lang, kahit hindi na-repair, nagana pa yung kanan. Yung kaliwa, nagana.
Kaya Busing, layo na ito, Busing.
Nagana to, mahina.
Ah.
Kailangan sundutin yung ano, yung
Hindi, babaklasin yan. Babaklasin.
dito lang naman yun eh, dito lang.
Babaklasin dyan yan sa pinakang pin niya, pinakang pin.
Oh, yung pin yan.
Oo.
Susundutin lang ng
May bara yan, may bara sa pinakang pin.
Oh, may bara.
Yan sa daanan ng gas.
Meron ka dyan. Kadami natin ano, upuan. Ayan, mga upuan nakuha natin. Ito, planggana. Ayan, may bakal din tayo. Ayan, dalawang sako bakal. May mga electric pan tayo dyan. Mga kalan. Ayan, mga electric pan. Kalan, meron pa tayo electric pan sa loob. Tatlong electric pan pa nakuha natin. Ito, may mga upuan pa dito. Ayan. Dami nating upuan. Puro upuan kadamihan yung <laughs> nakuha natin. Ayan, may mga karton tayo. Ayan. Kamada muna natin mga kadyang para makauwi na tayo. Ayan. Let's go. Kamada natin. Ayan. Lagitnit ng araw mga kadyang. Sobrang init na. <laughs> Tostado na tayo. <laughs> Tostado na tayo. Ayan. Makainit na. Lumabas na si Haring Araw. Ayan. Ayan. Tostado na tayo. <laughs> Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Ito, napakarami nating upuan na nakuha. Ayan. <laughs> Pakyaw yung mga upuan natin. Ayan. Ayan, mga bakal. Nakakuha tayo mga bakal. Ang dami. Ayan, mga galon, planggana. Ayan. Sa loob meron pang mga ano to, sako-sakong bakal. Ayan, may mga electric pan tayo dyan. Ayan. Ayan. Ayan, mga nakuha natin mga kadyang. Punong-puno tayo. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. May dadaanan pa tayo dun, mga Wilkins. Kasi marami na mga Wilkins natin, yung mga suki natin, hindi natin na dadaanan. Kaya sasabit pa tayo ng Wilkins. <laughs> Ayan. Ayan, bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. Ako, marami akong ginagawa kasi doon sa bahay, sa bodega.
Kala ko nag-artista ka na.
Hindi. <laughs> Puro kasi deliver ang kalakal ko kasi. Maraming ano, dineliver ko muna.
Si Ate Jen.
Wala daw tao, walang tao eh.
Naku, inaantay ka nga niyan eh.
Oo, kaya nga, oh, sayang. Pangalawa na naman yan. Hindi ko na siya nakolekta ang pangalawa na.
Inaantay ka nga niyan eh.
Oo. Mama, bukas na lang. Sasaglitan ko siya bukas. Kasi wala siya eh.
Baka pumasok.
Baka.
Dami na niyan eh.
Kaya ang dami na. Nakita ko, ang dami na. Babalikan ko bukas, sabihin mo siya sa kanya.
Nung isang araw, nagkwentuhan kami, sabi ko, saan ba bumalik si Kuya Jen?
Oo. <laughs>
Sabi ko nga, ate, ang dami ko na dyan. Sabi ko, hindi, nung tumawag nakaraan dyan, wala kay.
Ngayon, wala na naman siya. <laughs>
Bumalik daw siya, hindi lang nata nakabalik siguro, sabi niya.
Kaya, busy na ako noon. Pero bukas, babalikan ko yan. Ha?
Dami niya.
Thank you for watching mga kadyang.
Oo, yan. Lima.
Please subscribe my YouTube channel.
Lima lang. Lima lang to. Oo, sige.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.